Ang Estados Unidos ay nagdagdag ng animnapu't tatlo pang proyekto sa loob ng siyam na Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA, na mga site, upang mapahusay ang kakayahan sa pagpapatakbo sa gitna ng komplikadong kapaligiran ng seguridad sa rehiyon ng Indo-Pacific. Sa press briefing kasunod ng culmination ng Philippines-United States Mutual Defense Board meeting, M D B, sa Camp Aguinaldo, sinabi ni U S Indo-Pacific Commander, Admiral John Aquilino, na tumaas ang bilang mula sa tatlumpu't dalawa na naaprubahan. Ang U S ay naglaan ng mahigit isandaang milyon dollars para sa pagtatayo ng iba't ibang pasilidad, na naglalayong gawing moderno ang kasalukuyang mga kampo ng A F P, at dagdagan ang kanilang kakayahan sa pagpapatakbo, ani Aquilino. Sinabi niya na titiyakin ng alyansa ng U S at Pilipinas, ang libreng nabigasyon, paglipad at pagdaan sa kalakalan sa Indo-Pacific. Hindi nagbigay ng iba pang detalye si Aquilino maliban na ang pagtaas sa bilang ng mga proyekto ay nilayon upang pahusayin ang mga mekanismo ng humanitarian at disaster response. Sinabi ni Aquilino na ang mga lugar ng EDCA ay maaaring gamitin sa pag-uukol ng mga armas, dahil sa kasalukuyang komplikadong mga sitwasyon sa seguridad, hindi lamang sa West Philippine Sea, kundi pati na rin sa mga tensyon sa pagitan ng China at Taiwan. Ang Chief of Staff ng Armed Forces na si Romeo Brawner Junior Kasama sina U S Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson at Commander ng U S Indo-Pacific Command, Admiral John Aquilino, sa dalawang EDCA site sa La-lo Airport at sa Naval Base Camilo Osias sa Santa Ana, Cagayan. Pagkatapos bumisita sa dalawang EDCA sites sa Cagayan, ang A F P at mga pinuno ng militar ng U S ay magbibiyahe sa Basa Airbase sa Pampanga kung saan matatagpuan ang ikatlong EDCA site. Ang tatlong site ay bahagi ng siyam na ibinigay ng A F P upang tahanan ng U S na mga pasilidad na nilayon bilang preposisyon ng mga ari-arian at kagamitan ng militar upang tumugon sa mga sitwasyong pang-emerhensya. Ang anim na iba pang mga lugar ng EDCA ay ang Camp Melchor dela Cruz sa Gamu, Isabela, at Balabac Island sa Palawan, Fort Magsaysay sa Nueva Ecija, Antonio Bautista Airbase sa Palawan, Lumbia Airport sa Cagayan de Oro, at Benito Ebuen Airbase sa Mactan sa Cebu. Ang mga pagbisita sa site ng EDCA ay panimula sa nalalapit na kumperensya ng Mutual Defense Board at Security Engagement Board, M D B S E B, na dadaluhan ng mga pinuno ng militar ng U S at Pilipinas sa loob ng Camp Aguinaldo.